Magandang umaga po. Andito po tayo ngayon sa Pototan, Iloilo, na kung saan maglo-launch din tayo ng uh, produktong Ambition. So, Leo Hawod nga po pala, ang isang uh, agronomic system manager ng Bayer Crop Science.
Our mission for Bayer is health for all, hunger for none. So when we say hunger for none, it directly links with what kind of protection or what kind of health for the plant we are looking for. With Ambition, what we have is a very unique, different concoction of amino acid, fulvic acid, and uh, zinc and micronutrients.
Ako gali si Jerry Presidente nga naga-istar sa Barangay Mina West, Mina, Iloilo. Ako naggamit sing Ambisyon, manami gid ang akon patubason. Gani sa mga kaupod kong mangunguma, mag-ambisyon na.
Ako ay si Rodel Parcon, ah, sixty-seven years old. Isang magsasaka mula sa Pototan, Iloilo. Ako ay nagsaka na ng mahigit thirty-eight years. Experience ko, ah, siguruhin kong palagi akong gagamit ng Ambisyon. Kaya sa kapwa ko magsasaka, hinihikayat ko kayo na maggamit ng Ambisyon.
So sa pagsasaka, maraming challenges. So alam natin, may mga peste, mga sakit. So yan, andyan yung crop protection. Meron ding mga limitasyon sa ating mga sakahan, ah, tulad ng kulang sa nutrihina, kaya may mga crop nutrition. Tapos minsan, yung halaman talaga natin ay hindi nalalabas yung tunay na galing. So dyan pumapasok ang ating Ambisyon.
Ang ambisyon naton is may ara nga tagline nga ilabas ang tunay na galing ng inyong pananim. Si Ambisyon ang magbulig sa iya para ma-maximize kag para mapanami ang iya nga performance.